Naitala po ng Philippine Statistics Authority or P S A Region one ang patuloy na pagbagal po ng inflation rate sa lalawigan ng Pangasinan mula Enero hanggang Abril ng kasalukuyang taon. Sa monthly inflation report ng P S A, naitala po ang two point six percent inflation noong Enero. Bumaba ito ng two point three percent pagsapit ng Pebrero at nanatili sa parehong antas hanggang Marso. Sa pagsapit ng Abril, lalong bumagal ang inflation rate na umabot naman sa one point eight percent. Sa kasalukuyan, nasa two point three percent ang kabuuang average inflation rate ng Pangasinan para sa taong twenty twenty-five. Kabilang sa mga pangunahing salik na nag-ambag sa mababang inflation rate nito, nitong Abril ang pagbagal ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin tulad ng pagkain at inumin na hindi nakakalasing. Pati na rin ang sektor ng pabahay, tubig, kuryente, gas at iba pang fuel, gayon din sa transportasyon. Ang inflation rate ay tumutukoy sa bilis ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa isang takdang panahon.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.